Maine Mendoza hindi na nga nakapagpigil sa nalaman, isiniwalat nito sa publiko ang rason ng hiwalayan nila ng kanyang asawa na si Arjo Atayde. Ilang araw na rin magmula nang maging laman ng balita ang nasabing hiwalayan ng dalawa. Sa patuloy na pagsagap ng balita ay muli nang nagsalita ang T V host actress na si Maine Mendoza tungkol sa patuloy na kumakalat na chismis. Kinumpirma nga din nito na totoong hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend at ngayon ay asawa na niya. I do understand that most of you are being disappointed dahil sa nangyari sa relationship namin ni Arjo Mendoza, but to stop spreading rumors, yes it's true, hiwalay na kami at merong third party na naganap. Bukod pa sa linyang ito ng aktres ay sunod-sunod rin ang pag-post nito na tila nga may pinapatamaan ang aktres na kapwa niya din aktres. Ito ay ilan lamang sa laman ng kanyang mga posts. Haha, kapag talaga makati ka kahit taken or may asawa na lalandi at lalandiin mo, hindi porket pinakasalan ka na di ka nalolokohan, at marami pang iba ayon din sa aming nasa ganap. Umano nga daw ay si Sue Ramirez ang nasabing pinapatamaan ng aktres na siyang noon pa man ay naiisyu na kay Arjo Atayde. Anong say mo?